Oh, ngayon magdo-Doctor Kwak-Kwak na naman ang inyong Madam U K na fresh na fresh. Galing saan? Sa pagbabanat ng buto. At dahil ang Madam U K nyo lagi ang busy ang isipan sa mga makabuluhang bagay, ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang mga nawarak na sako bag. Ito po ay nagkakahalaga ng seventy pesos. Minsan ko lamang po ito nagamit, isang beses to be exact, sa isang racket namin ni Kamini. Kung ano man po yung racket na yan, ay sa mga susunod na vlog ko ibabahagi. Dahil mahaba-haba ang usapan, dahil lagi kong ini-encourage kayo na maging busy kayo. Kung hanggat maaari, hanggang humihinga kayo ay nagtatrabaho kayo. seventy pesos versus fifty pesos. So, so dahil ang issue po nito ay nawarak, no? At hindi ako makamove on dahil minsan ko lang din po ito nagamit. Pero, uh, inumpisahan kong gamitin, I mean, nung panahon na graduation. Akma to sa aking mala Love the Philippines, no, na senaryo. At kung babalikan po natin, hindi pala, after pa pala, after po ng uh, Baccalaureate Mass. Sorry, sa dami ng event ng buhay ko, kung babalikan nyo, kung matagal ko na kayong follower, ay may mga connection po ang aking mga linyahan para po, imbis po itapon ay magagamit pa. As you can see, buo pa po yung zipper, no? Doble zipper siya. fifty pesos versus seventy pesos tayo. Ito tumagal po to. If I remember, almost uh, magto two months din bago tuluyang nawarak. Dahil naman hindi biro ang pinagdaanan nito, ay talaga namang mabibigat po ang dinala nito na mga uh, bilihin, no? Kasi ako talaga ugali ko pong mamili. Yan po ang aking uh, betamina para sa aking isipan. Kaya ako nagsisipag para may pambili ako. So, ito in-stapler ko lang. So, hindi mo na siya pa pwedeng, oo, hindi mo na siya pa pwedeng gamitin sa mabibigat. Pakyut-pakyut na lang, no? Yung magagaan na lang. So, again, buo pa siya. Pero na lang sa bahaging may chismis, in-stapler lamang po ni Madam U K nyo. Again, pag ginamit, hindi na po po pwedeng, oo, nang mabigat. So, again, isa pa, mainit-init po. Uh, <laughs> pakiramdam ko dahil mainit po ngayon sa Pilipinas. Yung mga follower ko po from O F W. Ito po ay tela na binili ko na makintab para po sa mga evening event. Medyo mahaba. Kaya po yung mga telang pinagugupitan ko sa aking pag-Doctor Kwak-Kwak ay tinatabi ko dahil naniniwala ako na pwede pa siyang paggamitan. So, kapag ganito po ang sira, napansin po natin, ayan pa nga may price tag pa yan eh, seventy pesos. So, sa pangalawang pagkakataon, kanina ginamit ko. Dahil marami nga po ako, no? Pero dahil ang layunin ko ay kung po pwede pang gamitin, huwag tayo mag-inarte. So, mas matibay po kapag po kayo ay magtatapal, no? Tatapalan nyo po siya ng tela at syempre sa hindi po halatang paraan.
No? So, alam nyo, uh, share ko, no, natutuwa po ako dahil sumasailalim po sa matinding evaluasyon ang Madam U K Channel o yung mga vlog ko na ibinabahagi po sa inyo. Kaya po, uh, sa mga pagkakataon na to, lagi ko pong ibinabahagi na kapag gusto nyo pong mag-vlog at kung ano lamang po ang kaya nyo, ayun lang po ang ibabahagi nyo kasi magastos po ang vlogging. Mm-mm. At ang masakit niyan, talagang mahaba-haba siyang proseso dahil hindi ka naman sikat na kagaya nung artista na na nagba-vlog. So, yun po, no? Saka po natin, skeletal po muna. So, saka po natin itutusok to. To. So, mahalaga po na kaya mong pagsabay-sabayin yung pagtapal. Minsan, sa kagustuhan mo maganda ang kalabasan, may mga pag